Nung may problema, lapit na lapit. Hingi tulong, hingi tulong.
Hmm.
O, tapos, nung ano na, nung nasolve na yung problema, naging okay na yung buhay niya, aba, sorry ka na. Di kita kilala, ganon.
Oo.
Ngayon, pag nangailangan ulit yun, tutulungan mo ulit.
Tutulong pa rin.
Tutulong pa rin po. <laughs> Napakadakila ng aking... <laughs> Alam niyo ba, mga happythoughts, ang taong mapagpasalamat ay malapit sa grasya. Kaya dapat, meron kang attitude of gratitude. Meron kang ugali na marunong kang magpasalamat kahit maliit na bagay. Life is benediction. What is your happy? Today is Sunday and family day. My mother, my father passed away. <laughs>
Ay, pinapakilala mo yung pasaway.
Pass away na nga eh. Anyway, anyway, so thankful ako kasi andito ang mother ko, then yung mga uh, anak ko, masaya sila na nandito lola nila. Tapos, biglang may dumadating na mga opportunities dahil sa pagdating ng mother ko. Like for example, this one, nagdala siyang makina. Tuturuan niya ngayon na manahi yung mga bagong graduates natin sa C I C L kung gusto nila. Willing tumulong ang mother ko. Libre ang training. Ha? Punta na kayo! <laughs> Now, so this is the happy thoughts for today. Gratitude must be your attitude. In other words, ang, pa-, ang, pagpa-, ang pagiging mapagpasalamat ay dapat yan ang magiging ugali natin. Gratitude must be your attitude. Diyan po natin uh, maa-appreciate yung mga tao sa paligid natin. And diyan po natin makikita yung kung anong meron tayo. Hindi yung kung ano yung wala tayo. Kapag meron tayong gratitude, nagiging thankful tayo. Kapag meron tayong gratitude, nagiging contented tayo kung ano yung meron sa atin. And dahil nga contented tayo, nagiging masaya tayo. And that's the benefit kapag meron tayong attitude of gratitude. Now, sabi dun sa ating verse ngayon, Lucas seventeen, eleven to nineteen. Ito ay tungkol sa uh, sampung ketongin nasa lubong nila si Jesus. And uh, sa malayo, sumigaw sila, Panginoon, mahabag po kayo sa amin. So may ketong sila, humihingi sila ng tulong sa Panginoon.
Then, sinabi ni Jesus, humayo kayo, magpat-, ah, magpakita kayo sa mga saserdote. Kasi noong panahon na yon, ah, konting trivia lang, noong panahon na yon, ang may mga ketong ay tinuturing na may makasalanan, isinumpa. Yun ang sabi ni Jesus, pumunta kayo sa mga saserdote, and habang sila ay naglalakad, napansin nila na gumaling na sila sa kanilang ketong. Yung isa doon sa ketongin ay bumalik kay Jesus at nagpatira pa at nagpasalamat. Sampu sila, take note. Isa lang yung bumalik para magpasalamat. And sabi ni Jesus, sampu ang gumaling, bakit isa lang? Asa na yung iba? So, yung isang bumalik, sabi ni Jesus, tumayo ka, humayo ka, at magpatuloy sa iyong paglakad. And pinagaling ka dahil sa iyong pananampalataya. Ano connection? Wala lang. <laughs> Joke. Tingnan mo ah. Marami sa atin, mga tao, na kapag ka may pangangailangan, may problema, nandun sa down part, panay ang dasal, hingi ng tulong. Hindi lang sa Diyos, sa kamag-anak, sa kapwa. Then, kapag ka nakuha na yung gusto or nasolve na yung problema, nakakalimot na. Ha? Nakakalimot na. Yung part na yon ang gusto kong imp- uh, i-emphasize. Marami tayo, for sure may kilala rin kayong ganyan. Na noong araw, nakakakilala dahil nangangailangan ng tulong, di ba? Then nung medyo naka, ano, uh, anot, anot na, tawag mama? Anot, anot na. <laughs> Nakainot-inot na, wala na siyang kilala.
Inot-inot. Konti-konti na.
Oh, minsan yumayabang pa.
Oh.
Kumbaga, hindi marunong umat, uh, tumanaw ng utang na loob. May mga tao pong ganyan. Yung bigyan mo siya ng isang bagay, imbis na magpasalamat, pupulaan pa yung isang iyong binigay. Para lang yung isang customer ko nakaraan, oh, di ba? Nakwento niya sa akin, kaya hindi na raw niya binibigyan yung kanyang biyanan kasi nga, pag binibigyan niya, dapat ganito. Instead na magpasalamat, ma-appreciate, mareklamo pa.
Mareklamo pa.
Oh. So, ang tawag doon, wala siyang ugali ng pasasalamat, gratitude.
Walang pasasalamat.
Now, ano ba ang magiging epekto sa atin? Ano ba ang kahalagahan ng meron tayong gratitude? Pasasalamat. Ang gratitude o pasasalamat, iyan yung binibigyan tayo ng linaw ng mata. Kung bulag tayo sa appreciation sa ibang tao, Magiging bukas ka. Ganito yon. Kapag may gratitude ka, thankful ka, naa-appreciate mo ang ibang tao. Simpleng bagay na binigay sa'yo, simpleng tulong na ibinigay sa'yo, binibigyan mo siya ng pahalaga. Binubuksan yung mata mo para makita mo yung halaga ng ibinigay ng tao sa iyo. For example, mother ko, ginawan ako ng polo. Ang ganda ng polo, di ba?
Hmm.
Kung wala akong gratitude, eh, nanay kita, obligasyon mo yan. Dapat mas maganda. Ah, di ba? But, instead, ang gagawin mo, ma, thank you ah. Ganda. Gawa mo pa ulit ah. Anong ginawa mo? Ang dami mong ginawa sa akin. Kasi, nagpasalamat.
Pati mga pants.
Ano point? Oh, pati pants, dinagdagan pa. Kaya ang ganda ng pang-office ko nung dati eh. Oh, no? Tingnan mo ah. Kapag marunong ka magpasalamat, mas madali kang lumapit sa tao. Ah, lagay natin yung sarili natin na ikaw yung nagbigay, ikaw yung tumulong. Tapos, yung tinulungan mo, nung pagkatapos makuha yung gusto niya, basta na lang tumalikod, hindi ka na binalikan.
Walang lingon kita.
Ano sasabihin mo? Taong yun, no? Ay, eto pa maganda. Pag bumalik yung taong yun para humingi ng tulong sa'yo, anong gagawin mo?
Walang lingon.
For sure, yung normal na tao, hindi na yan tutulungan. Hindi na yan katulad ng unang approach. Diba? Sabi nga ng mama ko, eh medyo mag-aano ka na, adjust ka na, tutulungan pa rin. But, iba na ang tingin mo sa taong yun. Kumbaga, hindi ka na open arm para tumulong. Ngayon, kapag ang isang tao hindi marunong uma-appreciate, maiinis ka. Oh, di ba? Ngayon, ikaw mismo tayo sa sarili, papunta naman sa Diyos, yung gratitude. Kapag tayo naka-receive ng, ng isang pagpapala, maraming klase ang pagpapala. Simpleng nagising ka ngayong araw, nagpasalamat ka. Dapat. Simpleng dumating yung nanay mo sa bahay mo, binisita ka, oh, pasalamat ka, masaya ka. Hindi yung, hmm, ba't nandito ka? <laughs> Pa, di ba? So, kapag ka daw ganun yung attitude mo, yun daw yung pinakamagandang sagot sa pag-ibig ng Diyos.
Pangit.
Kapag ganun ka daw at nagpapasalamat sa kung ano ang meron ka, hindi ka naghahanap ng kung ano ang wala ka, contented ako, God. Thank you dahil ako'y buhay. Thank you dahil ako ay kompleto. Thank you dahil yung pamilya ko okay lahat. Sa ganung pamamaraan pala, napapasaya natin ang Diyos. Napapasaya natin ang Diyos.
Tingnan mo to ah. Dun sa verse, balik ulit tayo. Dun sa sampung pinagaling niya, tinulungan niyang kitongin. Di ba? Worst na worst yung situation. Sila yung pwedeng, si, pwedeng sila yung pinakang latak na lipunan. Pwedeng sila yung ma, mga isinusuka. Kasi kitongin is, kumbaga nung araw, yan yung mga sinumpa. Nasa lowest part sila, sa madaling salita. May sakit na kung ano-ano. Masama na kung ano-ano. Nang pinagaling niya, isa lang yung bumalik. And take note do sa huling sinabi niya. Do sa isang bumalik na nagpatira pa para magpasalamat, yun yung nagpa-appreciate. Ang sabi niya, humayo ka at magpatuloy sa iyong paglalakad. Ano ibig niya sabihin nun? Natutuwa siya sa iyo. Pero yung mga hindi na bumalik, ah, bahala na sila. Kasi si God nandoon ngayon sa isang bumalik. Nandoon yung kanyang, yung kanyang tuwa. At pag sinabi niyang humayo ka at magpatuloy, provided niya lahat ng kailangan mo. Kapag ka may gratitude ka, bukas ang mata mo para sa mga bagay na dapat mong ipagpasalamat. Simpleng inabutan ka ng candy, thank you. Yung mga anak ko, sabi ko sa kanila, always say thank you. Dumaan ka, excuse me, thank you. Always say thank you. Ako mahilig ako ganyan, nagiging uh, habit ko na siya. And ang effect ganito, yung mga tao, lahat, doon na lang, sa gwardiya, sa, sa ano namin, <laughs> sa gate namin, sa... Yung mga tao, yung iba pinag-iinitan, yung baga mahigpit, stricto, stricto doon sa mga policy ng gate. And pag ako dumadaan, wala nang tanong-tanong. Why? I always say thank you. Mas nagiging maganda ang relasyon namin. Nagiging magaan ang loob namin sa isa't isa. From the word, thank you. From saying thank you. Nagiging bukas ang mata natin sa mga taong may ginagawa na pwedeng ipabor sa atin. Diyan napapasok yung magbibigay ka ng in return, thank, thank, ano yun, na parang saying thank you. Yung kung wala kang pambigay, yung word, yung coming from your own, from your deep inside of your heart, na you are very thankful for the help ng ibang tao na binigay sa'yo. Di ba? Naalala ko tuloy yung nagbigay sa atin ng ano ngayon, kagabi. Yung sinuot ko yung kotse niya. <laughs> Ayan. So, kapag ka tayo nandoon sa part ng thankful, matutuwa ka tulungan ulit. Matutuwa ka. Ito, may kwento ulit ako. Lagi ko kinikwento to. Kapag ikaw ay may sapatos na pinaglumaan, Ngayong magpapasko, nag-decide ka na ipamigay. Dalawa yon. Okay? Kay kaibigan one and kaibigan two. Nung binigyan mo yung kaibigan one mo, nakita mo talaga, nilinis ng mabuti, talagang pinahalagahan sa madaling salita, ginamit sa espesyal na okasyon. And talagang pinapakita niya na talagang so thankful na binigyan mo ako. Yung isang kaibigan mo, nakita mo, nandoon sa ilalim ng kanilang rack, inaamag na, never ginamit. Ano mararamdaman mo? Nakaka-disappoint, di ba? Now, pag dumating ngayon yung point, mayaman ka, bibili ka ulit sapatos, ibibigay mo na ulit. Kanino mo ibibigay yung nag-iisang sapatos? For sure, lahat ng tinanong ko niyan, doon kay kaibigan one na marunong magpahalaga. Ganyan din po ang ugali ng Diyos. Kapag marunong kang magpahalaga sa lahat ng blessing na binibigay sa'yo, kapag marunong kang magpasalamat sa lahat ng mga, mga bagay na pumapasok sa'yo, dali lang.
Amen.
Pag marunong kang magpasalamat, and take note ha, hindi lang po yung mga magagandang bagay ang pinagpapasalamat.
Tutoy ang sila.
The problem is also a blessing. Magpapasalamat ka dahil yung problema mo, yun yung nagbibigay sa'yo ng learnings.
Pwede na.
Why?
Pwede na siya. Binila na ng langis.
Kapag ka nandoon ka sa part na yon, sa kabila ng problemang ito, nagpapasalamat ka pa rin sa Diyos,
Paanda, doon ka muna, baki kain na lula.
nakaredy siya na tulungan ka. Yan din po yung ugali ng tao. Yan din po yung to the rescue lagi si God sa'yo. Hindi ka nagpapasalamat, eh baka sumisigaw ka na, kunwari hindi ka naririnig niyan. Oh, bingi-bingi yan, di ba? Kasi nga, hindi ka marunong magpasalamat. Yun yung kahalagahan. Ano pa? Ang pagpapasalamat or gratitude na ugali ay nakakapagpagaling. Sakit. Ano ba yung mga sakit natin? Sakit sa puso, yung galit, hinanakit, di ba? Yung, ah, uh, ano pa ba? Sakit na literal. Diabetes. <laughs> Basta, kung ano man yon. Kapag ikaw thankful pa rin, hindi mo napapansin yung mga problemang yon. Salamat ka pa rin dahil buhay ka. Yung iba, dedo na. Ito pa maganda. Dahil grateful ka at lagi nagpapasalamat sa Diyos, tapos inihiling mo na ikaw ay pagalingin, kahit stage three na ang cancer mo, miraculously gagaling ka. May kilala ako, bulag na, inaakay ko na para lang maka-attend dun sa aming uh, spiritual activity. Sabi ko, tol, makakakita ka, lumapit ka lang. After few months, nakita ko, naglalakad na. Malinaw na mata. And that's God. Siya lang ang kayang gumawa nun. Again, kung hindi ka marunong magpasalamat sa lahat ng blessings kahit maliit, malaki, na binigay ni God, magiging mahirap at bantulot ang blessing na pumasok sa'yo. Galit! Kapag ikaw ay galit sa isang tao, pero may ugali ka na mapagpasalamat, yung galit mo na yan, pag yung taong yun lumapit sa'yo, nag-approach, appreciated mo kagad yun. Ah, okay to ah. Papasok agad yung pakikipagbati. Makikita mo yung magandang bagay, hindi yung galit. And dahil doon sa ganong klase, doon mag-i-start yung magandang relasyon. Makakapag uh, bonding na kayo, magkakabuo na kayo ng magandang memories, experience, and that good experience will bring you to the healing of your sadness, healing of your angerness. Lahat ng sakit sa damdamin, pighati, ano pa ba? Sa pagkatalo, disappointment, sa pagkabigo, lahat ng klase ng sakit ng damdamin, sa pakikipagkapwa-tao. Kapag may ugali ka mapagpasalamat, kaya niyang pagalingin. Pansinin mo ah, ang mga taong marunong magpasalamat, na-appreciate nila ibang tao. Nabubuksan yung mata nila para makita yung value ng isang tao, yung, yung bait ng isang tao, hindi yung sama ng ugali ng isang tao. Kasi ganyan tayo eh. Mas nakikita natin yung ginawang mali kaysa doon sa tama. Kapag ka meron kang gratitude, mas pahahalagahan mo yung ginawang tama ng tao sa isang pagkakamali. Hindi mo siya basta-basta i-judge. Ano pa? Wholeness. You will live your life to the fullest. Hindi mo kailangan ng marami or marangyang buhay. Kahit ano ang meron ka, magiging masaya ka. Yung iba nga, kahit putol pa yung kamay, masaya pa rin because of gratitude eh. Kasi mas nakikita nila kung ano yung meron sila instead na yung wala sila. Bakit ang mga tao hindi nagiging masaya? Kasi nakafocus sila kung ano yung kulang sa buhay nila. Nakafocus sila sa mga bagay na hindi magdudulot ng maganda sa buhay nila.
Good example is yung galit at hinanakit. Lagi natin kinikita. Pero hindi sila nakafocus dun sa pakikipagbate. Hindi sila nakafocus dun sa gusto ko sumaya. And in order to make yourself saya, you have to release lahat ng laman na galit ng puso mo. Ano pa? May nakalimutan ako eh. Kapag ikaw ay may ugaling gratitude, nagiging masaya ka. Diba? Pag nagiging masaya ka, ang tawag natin yun, you will live the life to the fullest, to the highest level. Eto maganda. Kapag nandoon ka sa stage na yon, yung mahirap nagiging madali. Kasi nga masaya ka. Practically, kapag masaya ang isang tao, mas madali silang nakakaisip ng productive things. Kapag masaya ang isang tao, punong-puno sila ng pag-asa. Kapag masaya ang isang tao, nagiging mabait sila, nagiging mapagbigay sila. Kapag ka masaya ang isang tao, hindi sila nagiging masama ang ugali. Imagine mo yung buhay mo na nakaganon. Masaya ka. Kahit anong meron ka. Masaya ka kahit tuyo lang ang kinakain mo ngayon. Ba? You will live to the fullest kapag marunong kang magpasalamat. And kapag marunong kang magpasalamat sa lahat ng bagay, sa mundo, sa buhay mo, andyan lagi ang blessing, uulanin ka. Marunong kang magpasalamat sa kapitbahay mo dahil binigyan ka ng ulam, bukas may ulam ka uli. Galingan mo ng pasasalamat, yung feel na feel talaga. Bukas, bigyan ka ulit ng ulam. Pag nagluto yan, <laughs> lagi may ulam kasali ka. Why? Ang sarap mong bigyan, marunong ka magpasalamat. Kuha? So, anong ibig ko sabihon sa Pansit Canton? Matutong magpasalamat. Have the attitude of gratitude sa buhay at sa lahat ng bagay. Happy Sunday.